Hello guys! So for today's video, maghimo ta og champurado. So ibutang na lang nato nino nga half cup rice na ni siya ang akong gibutang. So hugasan nato kay isa lang ang bugas.
Sabawan din nato mga katunga sa kaldero.
So samtang pabukalan nato na siya, ato anang ibutang daan ang kokwa nga bato. Basta man gud ning ani atong gamiton, guys, dugay ni siya mahilis. Pag medyo init-init na gani ang tubig, guys, ato na na siyang hinihinayan og kuraw para dili mo pikit ang bugas. A few moments later, ning ani na ang hitsura sa ato ang champurado, dayon ang katong rock nga kokwa hilis na siya. Once gani maglaut ng imuhang champurado, naluto na na siya. Pero kay magbutang pa man tag sugar, aw go.
So mag-add ta og Bear Brand para lami ang atoang champurada. So okay na na. Ito siya i-mix para hinay-hinay lang mati. So mag-add na ta og sugar. White sugar akong gamit kay wala na may brown sugar. So ano, ang katamison nagdepende sa imong gusto. Kurawon para ma-mix ang sugar.
So pabukala naton siya kaisa kay para matunaw ang sugar and ang gatas po dayon. So naluto ng ato ang champurado, pwede na gid kayo ni siya kaunon. Di pay na gani si BJ nga dili pwede <laughs> makakaon.
Mao na ni atong champurado, guys. Sakto ra gid iyang consistency. Ing ana jud siya, guys. Oh, di ba? Lapot kay na siya basta bugas gid atong gamiton, dili tong bahaw. Di ko ganahan na sa bahaw kay bahaw man gid ang champurado, guys, pero di ko ganahan na to kay dry na ang rice. So masyada og dry na ang kanon rice. So mas tsada gid nga bugas pa siya kay kanang lawot. Mas tsada ang result. Lawot gid siya compared sa kanon ang imong buhaton himuon og kanang champurado. Champurado lami kayo. Gibutangan nako siya gatas, guys, kay mas lami gid siya kung naay gatas. So kokwa, gatas ug sugar. Bisan unsa nga sugar ug unsay available sa inyo ha.
Lami kay siya, guys. Si BJ di sana ko pakaunon ani kay gamay pa man siya, basig bawal ni siya sa bata ba. Kung masakit unya ang tiyan, maproblemahan na lang ta. Ayhan nagdako niya kay lutuan na to permi ani. Favorite ra ba ni sa mga bata? Kaning champurado. Lami kaayo. Lami kaayo ang champurado. Di ko ganahan magluto og champurado nga kanang dili gid siya katong rock nga kokwa. Dapat kuan. Dapat rock gid nga kokwa. Tsada iluto sa champurado. Kay kung katong gong cocoa powder, guys, lahi na siya lasa compared aning kuan. Pure man gud ning katong rock pa siya nga cocoa.
So, mao ra to, guys. Thank you for watching. Unta, giganahan mo sa akong videos. Bye!
<laughs>